Game na.
Tinangay na, nilubog na yung palubog, oh.
Ay, oo. Malaki yan.
Oh,
Ay, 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 ang laki.
oh, malakas ah.
Oh, hito yata.
Oh, hindi, ang laki. Puta.
Sige, atake mo.
Eh, pula.
Ang laki. Ang laki.
Eh.
Ang laki. Ang laki, ang laki, ang laki, ang laki, ang pula.
Pakita mo, pakita mo. Oh.
Ang pula-pula, ang pula-pula, ang laki, laki, lapu-lapu.
Eh. <laughs>
Laki, hindi nadali nung ano yung pamimid. <laughs> Pisan. Aba.
Pakalaki mo.
Putang na. Oh.
Palaki yung huli natin ah.
Papalaki.
Hindi kasi natuto yung pisa nito kaya na.
Oo. Laki, no? Oh. Pangalawang huli. <laughs> Ay, pangatlo na ba? Pangatlo ko na.
Pangatlo.
Pangatlong huli.
Ang laki niya.
Papalaki. Pisan. Hindi ka mamaya eh.
Kalaki.
Yung pang-apat ko eh, dalawang ano na. Pang isang kilo na. Eh, may kalahating kilo rin.
Meron yan.
Oh, laki. Oh. Tingnan na. Okay. Oh.
Okay na.
Sige, pass mo.
Okay na ba?
Hmm.
Wala pa yata.
<laughs> Hindi, hindi na. Oh, ako laki.
Oh, laki.
Laki. Oh.
Oh.
Pare Eugene. Shout out po sa may-ari ng tabo namin pinamimilmitan.
Wala pa.
Shout out. Ano lang to, pang tatluhan. Putang na laki pinsa. Laki.
Ay, putang ina sa ko.
<laughs> Ay, laki oh. <laughs> Shout out to ano, to Marim Becky. Welcome to Alma DS Vlog. Okay, okay, okay. Laki.
Laki ano?
Okay na na. Video, video.
Ayan na.
Video.
Okay na.
Ah. Oh. Dalawa.
Dalawa, galing.
Oh. Ba. Picture mo, picture, picture. Ayun po, nalagot. Nalagot po yung aking bilmet. Ayan, yung pamilmet ko, nalagot. Eh, tinatangay na ng isda yung palutang.
Timoy.
Hoy, dali mo rin yung aking palutang. Eh, paano natin makukuha nga?
Sa kamay ka mamimilmi. Eh, di ka, kahit saan din eh.
Palakalaka mo bibilbitin ko sa bukid.
Sabi ko nga kayo, ng daga. <laughs> Putang na mo eh ka. <laughs>
Ay, maiinganyo si ate natin pag nakita yan.
Nako, iniinggit ko nga. Hindi siya pwede lumutang.
Maiinganyo yun. Ayan, pare, nakakagat na, lubog tayo.
Ayun na. Oh.
Ayun na, lubog na.
Ay, pumunta oh. Oh.
Ay, nako.
Ko, malaki yan.
Oh. Uy, uy.
Malaki yan, malaki yan.
Dapat tinaga mo na rin eh.
Okay, tanggal mo yung ano mo dyan. Angat mo.
Oo nga, ano. Sige, pwede na. Nakababa na yun.
Dito eh.
Sige, sige. Alis mo na dyan, pwede. Pwede yan. Oo. Dalawang patok ba yun nilo nun?
Timawa naman yung kinain
Naka-video pa ba yan?
Oo.
pareho.
Matakaw tong tilapia to. Dalawang pantok ba?
May ilang kilo na ba yan?
Dami oh.
Dapat pisan malaki ang bili mo. Naku, manipis.
Kaya ala, yan lang meron eh.
Ayun o, ganun o. Ganun o.
Yan nga lang meron. Hindi ko lang binili kay Conner, kay Markson.
Alin?
Iring ko na rin. Eh, nandiyan na kaya ako sa buliran ng tumawag nung makausap ko kayo.
Eh, paano nun lang tinangin ng demonyo. <laughs> Hanapin mo yung palutang mo.
Lagot. Lagot. Sa may palutang eh.
Putang inang isda yan.
Malaki.
1 minute lang yan, 1 minute.
Eh, yung pamilmit mo, yung